Ayan po, at magtatanong lamang po ako rito sa mga kongresista. Sa inyo pong mga kongresista, ito lamang po ay isang tanong ng naguguluhan. Dahil po sa diyan sa inyong session at bakit po ba kaya kailangan pa ninyo kumuha ng musikero bago kayo mag-umpisa ng inyong session? Ano po ba yung palagay na ninyo sa inyong sarili? Mga hari na kayo? Mga prinsipe na kayo? Mga prinsesa na kayo? Ay kung yun po ang inyong pinapalagay sa inyong sarili na prinsesa kayo, abay malayo pong mangyaring mapalagay na kayong prinsesa kasi ay mga mukha ninyo, tingnan mo naman yung isang kongresista dyan na mukhang daga. So bakit po ba ganon? Tapos kung ang palagay naman po ninyo sa inyong sarili ay prinsipe na kayo, aba eh palagay ko kakaiba ito dahil mayroon na palang prinsipe ngayon ang ulupong. So yun po ang tanong ko. Dahil kabi-kabila yung mga tao nating mga walang masaing, ayan, wala kayong inaatupag na mga buwaka ng ina ninyo, kundi ang gumastos na buwaka ng ina nyo, mag-uusap lang kayo na wala namang kakwenta-kwenta yung session ninyo, gagastos pa kayo ng 3 milyon para lang dyan sa musikero na inarkila ninyo. Ganun na ba talaga kayo ka... Hindi ko na maintindihan talaga sa inyo kung saan nyo kinukuha yung kakapalan ng pagmumukha ninyo at saan nyo kinukuha yung pagiging demonyo ninyo. Himalayo pong mangyari na mag-inasta kayo ng prinsipe at saka prinsesa dahil nabanggit ko na po sa inyo, yung mga itsura ninyo hindi kaaya-aya. Di po ba? Bakit kailangan pa ninyo na gumastos ng 3 milyon dahil lang dyan sa musikero na yan bago kayo mag-umpisa ng sesyon? Bakit hindi ba kayo makapag-sesyon na walang musikero? Hindi ko po pupunahin ito. Kung yung pag-aarkila ninyo ng musikero, yan ay kung dinadala na kayo sa sementeryo, okay lang po yan. Wala po kayong maririnig sa amin o maririnig sa akin.
Kung meron kayong, kung lahat kayo dyan ay rider, kalahati man lang sa inyo ay inililibing. Tapos pumarada na papunta sa sementeryo at kumuha kayo ng sementeryo, abay, wala po kayong maririnig. Okay lang po yun. Pero ang kukuha kayo ng musikero bago kayo mag-session, abay, napakalaking kalukuhan na po yan. Unang-una, hindi naman po ninyo ginagasta ang pera, sarili yung pera, kundi ang ginagastos ninyo dyan ay pera naming mga mamamayan. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. Grabe ang kakapalan ng pagmumukha ninyo. Ano kailangan pa ninyo ng musikero? Kung sana yung musikero ninyo na yan, na hinire na yan, sabi ko na kanina, kung yan ay tumutugtog sila, kumakanta sila ng Ave Maria, ililibing na ang mga kawatan ng mga kongresista, okay lang. Baka maglalagay pa kami ng barya-barya, abuloy sa inyo. Kahit na hindi nyo na kailangan yan, dahil alam ko namang limpak-limpak na pera na ang kinukulimbat ninyo dyan, maglalagay pa rin ako ng barya-barya sa inyo. Para sa ganon, lalong bumigat at hindi na kayo makakarating doon sa ating Panginoon, hanggang dyan na lang kayo kay Satanas. Kasi mga Satanas naman kayo. Di ba? Grabe itong mga buwakan na ito. Kabi-kabila, yung mga nagugutom nating mga kababayan. Kabi-kabila, yung hindi na kumakain. Ganyan pa ang aastahin ninyo ang kakapal ng mukha ninyo. Sabi ko nga sa inyo eh, ano ba yung mga pagmumukha? Okay lang sana kung medyo magaganda-ganda ang itsura ninyo. Meron dyan mukhang television, mukhang bayawak, mukhang ulupong, mukhang daga. Tapos ganyan. Ano? Tapos gagastusan nyo ng 3 milyon. Ay kung yung 3 milyon na ginastos nyo sa musikero na yan, tinawag nyo dyan itong mga kababayan natin walang masaing, sila na lang ang kumanta dyan para kantahan kayo ng mga diwaan, mga kwan kayo, mga bullshit kayo, na magkandamatay na lang kayo lahat. Oh. Mas maganda pa. At least napakain nyo, nabigyan nyo ng pangsaing itong mga wala nating makasaing na kababayan. Grabe. Sana nga, yan kinukulimbat ninyo na yan, yung pagwawaldas nyo ng pera na hindi nyo naman pera, sana nga maimpatso na lang kayo, hindi na kayo matunawan ng mga buwaka ng ina nyo.
Teka, medyo napapalaot na yata ako dahil inuna ko itong mga buwaka ng inang mga kawatan na ito. Nakalimutan ko tuloy batiin sa una itong aking mga subscribers. Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, ay sana po nasa mabuti kayo laging kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at sa lahat ng uri ng pagbubudol nitong mga politikong mga kawatan. Ayan po. Salamat din po doon sa marami din po nakapag-subscribe ngayon sa akin. At doon po sa mga bagong nag-subscribe, kasama na po kayo sa suswertihin. Doon naman po sa mga hindi pa nag-subscribe na pinanood nyo itong video ito, abay mag-isip po kayo. Dahil nasusulat po yan sa ano yun, nasusulat yan doon sa tawag ito, sa Verana Book na mapalad ang hindi nakakakilala sa akin. Yun ang sinasabi doon. Ang ibig pong sabihin noon, pag hindi mo napanood itong video ko, mapalad ka, wala kang pananagutan. Pero kung yung napanood mo itong video ko na hindi mo pinindot <laughs> ang subscribe, aba, ay mamalasing ka. Sorry na lang doon. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, once na nakita ninyo na itong nagsasalitang ito, pindutin nyo na agad yung subscribe para sa ganon ay swertihin kayo ng bonggang-bongga. Na, <laughs> di ba? Di ba ba? At yan naman po ay gagawin natin biro, pero yan po ay makatotohanan. Kasi baka sabihin naman na seryoso ako nagsasalita rito, ay baka hindi totoo yung sinasabi ko. Hindi po. Dinadaan lang po natin sa biro na may katotohanan. Yun po ang katotohanan na yon. Pag nag-subscribe kayo dito sa Verana Live Studio TV, ay suswertihin kayo ng bonggang-bongga. Lalo na po pagka inyong pinindot yung like, lalo na po doble-doble yung swerte ninyo. Anyway, balik na po tayo dito sa ating topic na mga buwaka ng inanto. So, yun po. Para lang po malaman ninyo mga kababayan, itong mga pinaggagawa nitong mga animal na mga politikong ito, na wala silang pakundangan kung gumasta ng pera ng bayan. Okay lang sana yon kung ginagasta nila dito sa napakarami nating mga kababayan naghihirap, hindi lamang naghihirap, totally wala silang masaing.
Yan po yung dinidiscuss ko dito. Kailangan pa lang magbayad ng musikero. Paulit-ulit ko na lang po sinasabi rito, wala po kayong maririnig sa akin kung kayong lahat na ay nakapila na papuntang sementeryo. Kahit ako pa mismo magbayad dyan sa musikero na yan. Ako na po mismo magbabayad. Huwag nyo lang kulimbatin sa kaban ng bayan yung pira na ginagastos nyo dyan. Magsisession lang kayo, gagastos kayo ng musikero na 3 milyon. Grabe. So yun lang sa akin. Subukan yung magbigti lahat kayo. Magbigti kayo lahat. Ako na. Kahit pa ilang musikero yun, kahit lahat pa ng mga musikero dito sa ating bansa, kukunin ko yan para lang magtutugtog habang ipinaparada kayo papunta ng sementeryo. O, sige, deal. O, okay ba sa inyo? Ako na lahat. Sasagutin ko lahat yan kahit ilang milyon yan. Basta yun ang usapan natin, magbigti na lang kayong lahat para hindi na kayo nakakaperwisyo sa bayan natin. Diba? Sige. Maiba naman tayo. Pupunta naman tayo dito sa hearing ni Risa Hontiveros dito sa SMNI. Particular dito kay Pastor Quiboloy, na kung saan ay ito yung pinag aaksayahan ng panahon ni Risa Hontiveros. Dahil unang-una, ang mga complaint ng mga nandyan na sinasabi niyong resource person ninyo, mga witness ninyo ay yung pinagsamantalahan di umano ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Bakit? Yan bang paghihiring mo dyan sa Senado, Risa Hontiveros? Yan ba ay mariresolve mo yung kasong yan? Definitely hindi. Kasi unang-una, hindi naman kayo husgado dyan. Ang ginagawa lang niyo, grandstanding lang dyan sa Senado. Magpagwapo, magpaganda. Ay lalo na ikaw nagpa-feeling mong maganda ka, hindi ka naman maganda. Katunayan ay wala ka sa listahan ng mga mukhang daga. Oh. So ano pang bang ibig sabihin nun? Na wala ka sa listahan ng mukhang daga. At ibig sabihin, mas masahol pa ang kapangitan mo sa daga. Oh, di ba? Ganun yun. So, bakit yung mga witness mo na yan na sinasabi, bakit hindi mo na lang samahan yan na idemanda si Pastor Quiboloy kung yan ay totoo yung mga sinasabi nila? Ngayon, Alin ba? Yun pwede mong <clears throat> i-priority dito. Yung sinasabi na na pinagsamantalahan ni Pastor Apollo C. Quiboloy, yung mga resource person mo na yan, ilan ba yan sila? Sabi ko na nga po, hindi mariresolve yan sa hearing dyan sa Senado. Mariresolve yan pag yan ay doon na mismo sa korte or sa Supreme Court mo dalhin yan, hindi dyan sa Senado. Ang dapat mong pagtuunan dito, Hontiveros, una, yang sarili mo mismo ang imbestigahan mo. Bakit ko nasabi niya sarili mo mismo ang imbestigahan mo? Tama, kasi nga mayroon ka ring issue sa PhilHealth. Imbestigahan mo muna yung sarili mo. Okay? Di ba? Ngayon, pangalawa, bakit hindi mo imbestigahan itong pagiging bangag nitong pamilyang Andres Disaya na ito? Ibig mo sabihin, agree ka na lang na mayroon tayong presidenteng bangag? Ikaw ang maingay dyan eh. Noon pa ang ingay-ingay mo. Pero bakit ngayon nanahimik nga? Nagpunahin itong si Butod na ito. Punahin itong si Andres Disaya na ito. Di ba dati pa naman kalaban ka na nila? O bakit ngayon? Hindi mo imbestigahan ngayon yan. Napaka-kwan yan. Hindi lang napakalaking issue yan. Yung mayroong presidente na bangag, hindi lang napakalaking issue yan. Mas malaki pa. No, bakit hindi nang imbestigahan mo? Bakit itinutuon mo rito kay Quiboloy na ito? Ha? Sabi ko, hindi ko naman kinakampihan itong si Quiboloy. Ang sinasabi ko rito, kung mayroong kasalanan, idemanda. At sasagutin niya doon sa korte, hindi diyan sa Senado. At ang asikasuhin mo, yung pagiging smuggler nitong si Butod, pagiging kawatan ni Mel Robles na yan dyan sa PCSO, bakit hindi nyo inimbestigahan yan? Oh. Inimbestigahan nga ni Tulfo, ayun, biglang natamimi, biglang nasa pasakan ng kwarta rin ng bunganga nito, kaya bang-yabang na akala mo kung sino, yung pala, kwarta lang din pala ang katapat nitong animal na ito.
Yan sana ang pinagtutuunan ninyo ng pansin. Kasi ito na yung mga nagpapahirap sa mga taong bayan eh. Ito na yung mga dahilan kung bakit wala nang masaing itong ating mga kababayan. Yan ang pagtuunan mo. Hindi yung pag-iinitan mo yung si Pastor Quiboloy. Okay, wag mong i-set aside yan. Pero itong sa halip na si Quiboloy, unahin mo itong mga importanteng bagay, hindi yung mga <clears throat> pumunta daw dyan kuno sa iyo at nagkumpisal sa iyo. Unahin mo yung PhilHealth na mismong issue mo. Oh. Hindi mo imbestigahan ito si Tambalaslos. Lahat yan yung mga involved yan sa PIPA na mga PI kayo. Yan ang unahin mo. Malaking problema ng ating bansa yan. Kaya dapat yan ang inuuna, hindi si Quiboloy. Oh. Lahat naman kayo dyan may issue. Oh, lumabas na yung pagtatakipan ninyo lahat yan. Sana ikaw ang tumayo na magiging complainant dito sa mga kasamahan mong mga kawatan dyan. Di ba? Hindi mo imbestigahan niya si ano to? Lalo na yung dati si Oaminal na nangulimbat din ng 100 million. Si Gordon na 85 million. Oh, magkakasama kayo dyan dati. Bakit hindi mo inimbestigahan? Tapos ito, alam mo sa totoo lang, ha? Basang-basa ko na yung mga ugali ninyo dyan. Kunwari, ha? Iimbestigahan nyo, kagaya nitong ginawa ni Tulfo. Galit na galit. Abay, nung kinabukasan lang, wala na. Wala hanggang ngayon. Hindi na narinig yung boses ng Tulfo na ito tungkol dyan sa PCSO. Maggalit-galitan. Ikaw rin. Alam ko meron kang sariling agenda. Mayroon kang sariling interest dyan sa pagpapatawag mo ng investigation dito sa kay Quiboloy. Unang-una, napakarami yung dapat imbestigahan, mga sarili nyo, dapat yan ang inuuna nyong imbestigahan. Pero yun ang pinag-aaksaya nyo ng oras, yung mga walang kakwenta-kwenta na mga usapin dyan, na maliwanag naman na yan ay pira-pira lang. Bakit? Nasungal-ngalan ka na rin ba na ni Butod? Kaya nagpoporsige ka ngayon dahil galit si Butod kay sa SMNI? Lalo na dito sa kay Quiboloy?
Kaya mo pinupursige yan dahil nasungal-ngalan ka na. Magkano? Kung mayroong sinungalingan sa iyo, abay, tulungan mo naman, bigyan mo naman ng tulong itong mga wala na tayong masaing na kababayan. Mamahagi ka. Oh. Huwag niyo suluhin dahil baka mamaya maimpatso kayo. Kayo rin. Oh. Pero okay lang. Kahit na gumastos ako ng ilang milyon diyan sa mga musikero ninyo, lahat kayo. Yung gustong magbigti sa inyo, magpasabi lang sa akin para maging yung international musician, iha-hire ko para paghatid sa inyo sementeryo. Basta magbigti lang kayo. Oh. Sagot ko na. Grabe. Ano ang sa tingin ninyo, yan mga pinaggagawa ninyo na yan, sa tingin ninyo may respeto pa kaya kami sa inyo? I don't think so. Ultimong gatiting na respeto wala na. Alam nyo ang kapalit, kamura-mura na kayo. Yan ang totoo. Parang hindi na kayo tao ang paningin namin. Bagay, talagang namang matagal na kayong mga kwan eh, hindi tao eh. Mga nagkatawang tao na lang kayo. Pero ang totoo, talagang mga satanas at mga demonyo na kayo. Oh, di ba? Grabe. Si Tambaloslos ang kunin mo. Ang tutukan mo. Dahil bilyon-bilyon ang kinawat nitong mga ito. Di ba? Ngayon, mayroon panibagong natuklasan na insertion mismo dyan sa opisina ni Tambaloslos. May panibago, hindi ko lang sure kung ilang bilyon. Maliban doon sa 26 billion na in-insert niya dyan sa Comelec, na siya rin ang gagamit dyan sa AKAP na yan. Mayroon pa rin insertion na nilagay niya mismo dyan sa opisina nitong si Tambaloslos ito. Saan pa? Saan pa pupulutin itong mga mahihirap nating kababayan? Saan pa? Saan kukuha ng katarungan itong mga mahihirap nating kababayan? Dahil kayong lahat naman talaga dyan ay mga kawatan. Mayroon nga kami iniidolo dyan eh. Di ba? Sinabi ko na dyan na itong si Marcoleta, idolong-idolo ko yan. Pero nung umipal din ito, na nagpasikat lang din, na sabi niya, na siya mismo ang mananawagan kay Romualdez na bumaba sa pwesto, nasaan na ngayon ikaw, Marcoleta? Isa ka ring ulol. Di ba?
Huh. Grabe kayo. Ang masasabi ko na lang sa inyo, tangnan yung lahat. Anyway, doon po sa mga subscribers ko, sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. At subukan niyo po na subscribe ng subscribe tong channel ko. Kahit na walang kakwenta-kwenta ito. Subukan niyo lang kung ano magiging resulta kung marami na tayong subscribers. Yun lang ang sinasabi ko. Ayaw ko pong magsalita na magsalita dito ng marami. Kasi baka mabulilyaso lang tayo. Dahil ko sinisigurado ko kung marami na tayong subscribers para mapunta rin ako dyan sa kongreso na yan. Para isa-isahin kong lipulin itong mga animal na ito. Subukan nyo. I-subscribe nyo ng madalian para umabot tayo ngayon 2025. Magpa-file na rin ako ng candidacy ko. Ngayon, pag nandyan na ako at hindi ko nalipol itong mga kawatan na ito, sabihin nyo sa akin harap-harapan, sinungaling pala ako. Yun ang hamon ko sa inyo, mga kababayan ko. Subukan nyo. Dahil pag hindi natin nalipol itong mga ito, walang kapag-pag-asa kahit kailan itong bansa natin or either itong mga taong bayan natin. Lalo kayong babagsak, lalo kayong magugutuman. Wala na kayong pag-asa na umangat sa buhay. Ako na lang ang pag-asa ninyo kung sakasakali. Hindi ako nagbibiro. Dahil ang sinasabi ko, bakit hindi ko gawin? Nalipulin niya mga yan, kahit wala ako dyan sa Kongreso, hindi po pwede. Una, wala po akong access dyan sa opisinang yan. Not like kung nandyan ako mismo, madali ko na lang ilagay sa mga pintuan nila yung sobre na amoy Victoria's Secret na yun ang magpapatulog sa kanila forever. Yun po ang paliwanag ko dyan. Maraming maraming salamat po at sana makarating tayo dyan.